Pero naka-sale pa.
Oh, huwag mo nang buksan para hindi sumingaw.
Hindi. Hindi, hindi pa ba sisigaw, naka. Saan naman to?
Sorry.
Naka-target yan eh.
Kaya nga, eh, pambabae, baka regle na mo.
Magkano to? Piso?
Pang ganon yan eh. Boss.
Oo nga eh.
Wala.
Ba?
Quality na ano, mga maganda-gandang balot.
Oo naman, pang-mall. Ito, yan o, pang-mall o.
Isang kapamilyahan to, parehong ano.
Araw-araw nandun, tuwing umaga. Kasi linggo na yun eh. Kaya yung kaibigan ko, yung nanonood talaga, araw-araw yun, kahit dito tayo. Yung malaki. Paleta lang yun, 1. 1,000. Alala ko, pag nagising ako, na ano kasi ako, pag gising, bibig ako niyan. Una, iinom ako tubig. Tapos ko uminom ng tubig, bibig ako niyan na
Magkano bintahan relo, kuya? Ha? Magkano ito, kuya? Magkano yan?
Ano ako? 1.
1 to? 1 to.
Bilang ko pa. Nung nagbilang ako ng pinatay.
Yung malalaki, kuya, itong ganito kalaki. Magkano ganito? 4-5? 5 lang yun. Maganda ng mga relo.
May tawag kaya?
Te, magkano yung ano, te?
Ano yan sa'yo?
Maiksi lang kasi.
Tingnan mo yan. Asan yung
Baka blanca yan.
Te, magkano tong ganito, te?
35.
35?
Kapal yan.
Japan?
Kapal yung cutter na yan.
Japan cutter, no?
Tingnan mo nga. Kunin mo. Yan o, parang greatest. Ah, greatest na sa'yo eh. Pandesal. Pandesal. Marina, pandesal daw.
Te, bibilhin ko yan, te, ah.
Ah, kapal.
Yung pindil pin nyo, te.
Ah, 10 lang.
10 lang yan. Magkano yung relo nyo, yan, kuya? 50 isa? Magkano ang bintahan signal, kuya?
Baker.
Yung signal, magkano bintahan niya? Ah, ganyan, magkano yan? Ha? Ah, 50?
Kasi ano mo,
Itong lock, kuya. Magkano yan, ganyan lock?
ganyan kaya natin
Ito.
Yung ano sa pinto?
Ah, pinto.
200.
400?
Oo.
400 na ito.
Yung ano, yung kalendaryo. Ayun, amin na nga.
Kalendaryo.
Minuto.
Ano mo naman, parang meron naman ako.
Oo, wala.
Oo. No.
Kita ko na ano.
Ay!
Alanganin kasi, tinan ko yun. Alanganin yung lalagyan eh. Hindi kasi yung headset ko eh. May ganito.
Magkano to, boss? Ito.
Yan.
Ah.
30 na lang.
Ah, 30 yan.
O, 20.
Kulang.
20. 20 mura na, lagay. Lagay na, pwede lagay ng mga ano yan.
Okay na, boss. Kulang eh.
Hindi matanggal yan pare, pwede tanggalin yan.
Kaso masisira.
Hindi masira yan.
Talang. Maganda yung tela. Pagbalik ko lang kayo, pag sahod ko, punta ko dito.